Natuloy na rin po ang ulam, nagagawin ko sanat at kumpleto na po ang rekado ko ngayon Hiling po ito na nakararami, panghandaan daw po eh. Yung manok le. tinatanggal ko lang po ng konti yung balat, hiniwa ko po ng maliliit Para naman hindi masyadong mabilaukan yung kakain Ganito po ang ginawa ko, tinanggal ko rin po yung konting taba At eto'y gagawin na po natin oh, ngayon. Hello, hello po sa mga nag-aabang kung ano lulutuin ko ngayon tapos ay ilagay na po natin tong ating mga pirapirasong manok at yan po ipiprito natin para lang mapula-pula yung labas mga limang ganyan po kapula ibabaliktad ko na at yung kabilang party naman po ang lulutuin natin ganeri po ang pritong manok Halinhinan po natin ang isang malinis na kasirola at maglagay po tayo ng mga tatlong kutsara ng mantikang pinagprituhan natin. Painitin po natin yan at igisa na natin yung ating maraming sibuyas. Idagdag na rin po natin yung ating bawang. Kapag ka mabango bango na eh dagdag na po natin tong ating carrots. O sankotsyahin po muna natin sandali ang ating carrots kasama yung ating bawang at ating sibuyas. Pagkatapos po ibabalik na natin tong ating piniritong manok kasama po yung mga natitirang manti mantika, yung mga juice sabaw-sabaw ng konti. Ayusin niyo po sa kasirola ang ating manok dahil lalagyan na po natin to ng pampalasa. Dalawang kutsara po ng patis at konting paminta. Tapos eh, lagyan nyo po ng laurel. Dalawang piraso po ng laurel kung meron kayo. Lagyan po natin ng dalawang tasang tubig para sa sabaw. Naglagay din po ako ng isang nor chicken cube para magkalasa ng konti. Kung ayaw nyo, ayos din. Tunawin po natin yan. O takpan po natin at hayaan natin kumulo. Pagkatapos po ng limang minuto, halu-haluin nyo ng konti dahil isasama na po natin ang ating patatas. O pagkatapos po ng patatas eh, takpan din natin at hayaan nating maluto ang patatas kasama yung manok at hilaw pa yung manok. O, tingnan nyo. Hilaw pa ba yung patatas? Matigas pa ba? Kung matigas pa po eh, diretso lang ang paghahalo ng konti at baka matuyo. Takpan po natin. Palagay ko ay ayos na. Kanawin po natin tong cornstarch na may konting tubig. Yan po yung pampalapot natin. O sige, tingnan natin. Ayos na po ba? O ilagay na po natin tong pampalapot na cornstarch sa may tubig. Haluin po natin. Isang maliit po na lata ng Vienna sausage na ang bawat isa ay hiniwa ko po sa tatlo. Pagkatapos po ilalagay din natin ang isang maliit na lata ng kabute pero tinanggal ko na po yung tubig. Sa parting to iluto na po ang lahat ng ricado natin pati yung manok at saka po yung patatas ay malambot na. Lalagyan na po natin ng gatas. Gatas po ang inalo ko, kalahating tasa, gatas na evaporada. Kung gusto nyo po ang all-purpose cream kayo na po ang bahala. Naglagay din po ako ng medyo pampakulay ang ating sibuyas na mura dahil may cornstarch yan habang lumalamig, lumala po. Sa pakiwari ko po ay mas mainam kung ito pong ulam na ginawa ko ay natin ng ginayat na keso. Palagay ko ay magiging mas malasa at talagang masarap. Paminsan-minsan naman po kung kaya ng panggastos natin eh, pagbigyan natin ng kapretsyo ng ating bibig. Para din po naman sa atin yun, tayo rin po ang kakain eh. Hindi naman sa araw-araw eh, palaging ganun-ganun lang at pachamba-chamba. Kapag ka po kaya eh, gumawa po tayo ni Re. Ito po ang aking version ng chicken pastel. Magustuhan nyo po sana mga kaibigan. Ilagay nyo po yung komento nyo dito sa labat. binabasa ko. Yun po ang, ang uh, nagpapamotivate sa akin na magluto at kadalasan naman po eh, sa inyo ko kumukuha ng idea kung ano lulutuin, katulad ni Re naman po sa hindi nakakagusto eh, hayaan nyo, uulitin po natin sa susunod at umasa tayo magkakaige. O hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.